Ayan nga guys, oh. Nakakawa. Ba't, saka bak-, bakit nyo binabash si ARJHEAN? Wala akong makitang mali kay ARJHEAN. Sa totoo lang, ang bait ni ARJHEAN. Pala, ano siya? Palangiti, palapansin. Palagi kanyang papansinin. No? Unang kita ko kay Anje, kay ARJHEAN, siya talaga yung unang ngumiti eh. Unang lumapit. Sige, try natin. Sinong pwedeng pakilala kay ARJHEAN? Ayaw ni, ayaw ni David. Gusto na ni David ay ano na? Mapapang-asawa. Si Jano kaya, kasi parehas dancer. Yung dalawang reactor mo, eh, sumasama din sa iyo. Tapos nagla-live pa sila. Sino naman? Sila Kuya Nel, Kuya Jens ba? Bira naman nilang ma, ano eh. Nagtatapik lang naman sila, di naman nila talagang papakita sila Carla. Ano lang, tinatapik lang naman po nila. No? Kung papakita man nila, pitik-pitik lang po. Or kung, kung may mga okasyon. Pag may okasyon kasi, ano yon, walang problema doon. Kagaya niya, may mga birthday, kainan, okay lang yun. Open vlog yung mga ganun. Pero pag nagpo-vlog ako, yun yung mali. Yun yung mali po. Or kapag di ko pa nagpo-vlog, yun yung hin-, yun yung bawal sa rules. Arvid na. <laughs> Kanina, Michael at Eden kayo. Ngayon, Michael at... <laughs> Ano ba talaga? <laughs> Kabira. Pwede naman tulungan kahit wala ng love team. Iba. Para na wala na kasi puro na lang love team. Iba po kasi talaga pag may love team. Unang-una, may content. Di ba? Pangalawa, may mga uh, gumubo ng mga G C. Sa tingin niyo po kung wala yung love team, makakapatayo po tayo ng kasing ng bahay ni Viancy? Sa tingin niyo po kung wala yung love team, makakatayo tayo ng bahay ni Carla? Di ba? Sa tingin niyo po makakapabahay tayo ng mga sunod-sunod na concrete, konkretong pabahay? Yan. Dahil din po yan sa love team. Malaking tulong po ang love team natin. Ang love team po ay charity po yan. Kumbaga gina-, uh, ginamitan lang natin ng strategy. No? Is-, ginamitan lang natin ng strategy at papatok. Yan naman lahat, lahat ng content creator guys, lahat po yan ay nag-iisip ng strategy. Walang content creator na ano, na hindi nag-iisip ng idea or strategy para tumaas yung views. Lahat po yan nag-grind. Sa tingin nyo lang, kapag nanonood kayo sa kanila, akala nyo normal lang sa kanila. Pero hindi nyo alam po, nag-iisip yan. Sumasakit ang ulo niyan kakaisip ng content. No? Kaya intindihin nyo po lahat ng mga charity, lahat ng content creator. Di ba nga si Boy Tapang kumain ng mga kung ano-anong pagkain? Di ba? So, intindihin nyo po yan. Yan po ay charity pa rin po. No? Kaya, yung love team, malaking bagay po yan. Unang-una, nakakatulong sila sa mga, sa team ko. Di ba? Tingnan mo si Dan, nakakatulong si Dan sa mga kasamahan niya, kina Kuya Brooks, sa Team Brooks. Di ba? Si, ano, si Eds, nakakatulong naman siya sa mga sumasama sa kanya. Yun naman yung gusto ko rin kasi masaya ako na hindi na kailangan ako lahat, no? Ako na lahat yung palaging ano, makakatulong. Kaya in-expand natin, pinalawak po natin. 'Di ba? Jano at ARJHEAN, may boyfriend si ARJHEAN. Break na daw, break na daw po. Yun ang, yun ang pinaka-latest na balita. Ayan. Bakit naman? Paano nyo nasabi? Nakilala nyo na po ba sa personal? Kaya sinabihan yung plastic? Mas makikilala nyo lang ang tao pag nakila, pag nakasama nyo personal, no? Kaya wag po tayong mag-judge.
Sino ba sila?
Ha?
Sino ba?
Sino?
C J.
Sino?
C J.
Ah, naka-live pa ako eh. Ngayon, it's Vian turns na mag-help sa Kuya Rab niya para sa pabahay. Through the views. Yes! Opo, tama po yun. At hindi lang po ako yung natutulungan niya. Pati po sarili niya natutulungan niya. Ano? Kasi syempre kada vlog natin is may nakukuha siya, no? Na pera, di ba? Malaking tulong. Sabi ko nga sa kanila, sabi ko, Nung after nung ribbon cutting, kinausap ko silang lahat, ay silang family, sila nanay, tatay. Sabi ko, so yan ay, tapos na yung bahay nyo, medyo malaki-laki to. Mahirap i-maintain, and the next step siguro is magnegosyo. Kasi wala naman silang ibang pagkakakitaan. Sabi ko sa kanila, wala pong ibang uh, makakatulong sa inyo kundi si Viancy. So, yan, advice ko lang na yan, palaging maging active si Viancy tuwing may vlog, tuwing kailangan ko siya. Yun lang naman yung sinabi ko sa kanila. Kasi trabaho na to ni Viancy. Um, habang nag-aaral siya, scholar siya, nakakatulong po siya sa kanyang pamilya, no? Pero di naman natin siya yung to the point na sasagarin niya, pagod na pagod. Hindi naman po ganun. Kasi sa isang buwan, ilang beses ko lang naman din nami-meet si Viancy kapag nagba-vlog kami. Kaya sabi ko, Nay, malaki ang bahay nyo, wala, sa, wala kayong regular na trabaho, ang negosyo, magkano lang kinikita dyan, nagsisimula pa lang kayo. Walang ibang makakatulong sa inyo kundi ang Kalingap, kundi si Viancy. Si Viancy is Kalingap na, no? Kalingap na si Viancy. So, tra- ano na to, part na ito ng kanyang uh, trabaho. Kaya, yun. Ang kailangan ko lang, ang request ko lang sa kanila is yung kanilang presence, no? Yung, uh, tawag dyan, yung appearance. Yun lang naman. Wala nang iba, no? Wala naman tayong ibang hinihingi. Kasi, ang dali lang naman guys mag-vlog, di ba? Isipin nyo guys yung mga estudyante na nagra-racket, nagpa-part-time job, ano yung trabaho nila sa Jollibee. Di ba? So mapalad, mapalad silang lahat, mga kalingap. Ang hinihiling ko lang sa kanila is yung pag available sila, ano lang, maki-coordinate, di ba? Maki-cooperate, parang ganun.